Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus, para sa Marso 21, 2025. Ang araw na ito ay nagdadala ng matinding enerhiya na tila nagbibigay ng bagong sigla sa iyong buhay. Sa pagpasok ng araw sa panahon ng Aries, mararamdaman mo ang init ng pagbabago na parang sikat ng araw na unti-unting bumabalot sa iyong buong pagkatao. Ito ay isang panahon ng mga bagong simula, kaya naman mahalagang buksan mo ang iyong isipan at puso sa mga oportunidad na maaaring dumating sa iyo. Sa kabila ng mga nakasanayan mong gawi, ngayon ay panahon upang yakapin ang pagbabago at lumabas sa iyong comfort zone. Ang enerhiyang ito ay tila isang mainit na liwanag na nagtutulak sa iyo na subukan ang mga bagay na dati mong iniiwasan o kinatatakutan. Sa pagyakap mo sa panahong ito ng pagbabago, tandaan na bawat hakbang na iyong gagawin ay may dalang pag-asa at posibilidad na magbigay ng bagong direksyon sa iyong buhay. Ikaw ay may likas na kakayahan na bumuo ng malalim na koneksyon sa mga tao sa iyong paligid. Isa kang individual na may pusong puno ng pagmamahal at malasakit, at ito ay madalas na nagiging dahilan kung bakit marami ang lumalapit sa iyo upang humingi ng payo o suporta. Sa araw na ito, hayaang lumiwanag ang likas mong kakayahan na magbigay ng init at pag-aruga sa iba. Sa bawat pakikipag-usap, tandaan na ang iyong pagiging maalalahanin ay may malaking epekto sa kanilang emosyon at kaisipan. Ang simpleng pag-aabot ng kamay, pagtanong kung kumusta sila, o pagbibigay ng salita ng pag-asa ay maaaring magdala ng malaking pagbabago sa buhay ng iba. Sa pamamagitan ng pagiging bukas at maunawain, makakabuo ka ng mas matatag na ugnayan sa iyong mga mahal sa buhay, kaibigan, at maging sa mga tao ngayon mo pa lamang nakikilala. Sa araw na ito, mahalagang pagnilayan mo rin ang mga aral na iyong natutunan mula sa iyong mga karanasan sa nakaraan. Ang bawat tagumpay, pagkakamali, at pagsubok na iyong pinagdaanan ay may dalang mahalagang aral na nagbigay sa iyo ng mas malalim na pang-unawa sa buhay.
Sa pamamagitan ng pagbalik-tanaw sa mga karanasang ito, makakahanap ka ng inspirasyon at lakas upang harapin ang mga hamon na darating. Tandaan na ang bawat pagsubok ay isang hakbang patungo sa iyong pag-unlad at tagumpay. Sa bawat aral na iyong natutunan, nagiging mas matatag at marunong kang individual na handang harapin ang anumang pagsubok na maaaring dumating. Gayunpaman, kailangan mong maging maingat sa araw na ito sapagkat maaaring may mga pagsubok na magdudulot ng pagkalito o pangamba. Ito ay maaaring dumating sa anyo ng mga hindi inaasahang balita, biglaang pagbabago ng plano, o mga taong magbibigay sa iyo ng alalahanin. Sa halip na magpanik o panghinaan ng loob, subukang harapin ito ng may kalmado at malinaw na pag-isip. Tandaan na kahit sa gitna ng kaguluhan, may mga oportunidad na naghihintay sa likod ng mga pagsubok. Sa pamamagitan ng pagiging mahinahon at maingat sa iyong mga desisyon, makakaiwas ka sa mga sitwasyong maaaring magdulot ng hindi inaasahang pinsala o gulo. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay berde. Ang kulay na ito ay sumasalamin sa kasaganahan, kapayapaan, at balanse. Ang pagsusuot ng berdeng kasuotan o paggamit ng berdeng bagay ay maaaring magbigay sa iyo ng kalmado at lakas ng loob sa buong araw. Ang berdeng kulay ay makakatulong din upang mas madali mong makita ang mga solusyon sa mga problemang kinakaharap mo. Ang iyong maswerteng numero naman ay 5, 9, at 22. Ang 5 ay sumasagisag sa kakayahang umangkop sa pagbabago at pagyakap sa mga bagong oportunidad. Ang 9 ay nagsisilbing paalala na bawat pagtatapos ay nagsisimula ng isang bagong kabanata sa iyong buhay. Samantalang ang 22 ay isang simbolo ng katatagan, pangarap at tagumpay. Ang paggamit ng mga numerong ito bilang gabay sa iyong mga desisyon ay makakatulong upang ikaw ay makahanap ng tamang direksyon sa mga mahahalagang bagay na iyong pinaplano. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paglalaan ng oras upang alagaan ang iyong sarili at muling balikan ang iyong mga pangarap. Maglaan ng tahimik na sandali upang pagnilayan kung ano ang mga bagay na talagang mahalaga sa iyo. Isulat sa isang papel ang iyong mga pangarap at ang mga hakbang na maaari mong gawin upang matupad ang mga ito. Sa pamamagitan ng paggawa nito, makakabuo ka ng mas malinaw na plano na magdadala sa iyo sa tagumpay. Sa pagtatapos ng araw na ito, tandaan na ikaw ay may likas na lakas at talino na magagamit mo upang lampasan ang anumang pagsubok. Huwag matakot na harapin ang mga pagbabago, sapagkat ito ay bahagi ng iyong pag-unlad bilang isang tao. Yakapin ang mga oportunidad na darating sa iyo at gamitin ang iyong tapang upang magtagumpay sa mga hamon ng buhay.
Sa bawat hakbang na iyong gagawin, tandaan na ang bawat araw ay isang pagkakataon upang maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Magtiwala sa iyong kakayahan at patuloy na sumulong ng may pag-asa at determinasyon. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.